Kiss mo si Mama, nak. Kiss mo si Mama. Kiss mo si Mama, ah. Ako lagi ko kinakaskas ni Mama, tapos ikaw hindi mo kinakaskas. Aray ko. Eh, hindi mo ako kikiss. Ikikiss mo naman ako kahit minsan lang. Kiss mo si Mama. I love you. Kapag mas, ay, love niya si Mama. Love niya si Mama. Ikikiss mo pala si Mama ulit. Sige, kaskas ka ni Mama. Kaskas mo si Mama, basta ikikiss mo si Mama, ha? Tig ano tayo, ha? Tig 16 counts na. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O, ako naman. Kiss mo naman si Mama. 1, 2. Kulang pa. 3, 4, 5, wait. Oh, 8, 7, 8, 5. Kulang 4. Kulang pa! Kulang pa! Ay! Kulang 4. Kulang pa! 4 pa lang, 4. Meron pa kulang, 4. Kiss mo si Mama. Ay, kiss mo. 4, 3, 2, 1. Galing, galing. Galing, galing ng tonto ni Mama. Kaya love. Ay, galing-galing ng love-love ni Mama. Ang galing-galing ng love-love ni Mama. Ang galing-galing ng love-love ni Mama. Kaya love na love yun ni Mama. Oh, ali, kaskas na kita. Kaskas na kita kasi masunurin. Mabait eh. Mabait si Maya. Kaya kaskas ni Mama eh. Ayan, kaskas ni Mama yung tiyan niya. Kaskas ni Mama yung mga tiyan niya kasi gusto niya. Kasi mabait siya. Mabait yung tantan ni Mama. Alam niyo po, ang bait-bait ng baby ko. Kaya love na love ko to eh. Opo. Love na love ni Mama yan si Maya. Love na love ni Mama. Kasi pag sinabi ni Mama na kiss, kiss, kiss niya. Oh, kiss mo si Mama. Kiss, kiss, kiss mo si Mama. Kiss. Kiss mo si Mama. I love you po. Love, love na love, love ikaw ni Mama po. Opo. Love, love na love, love ikaw ni Mama po. Anong gusto ni Love, Love? Anong gusto ni Love, Love ni Mama? Anong gusto ni Love, Love ni Mama? Anong gusto? Anong gusto? Oh, pika. Pika, kaskas ni Mama. Pika. Pika na. Pika. Pika. Oh, higa. Ay, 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 ay. Pika na agad ang bika agad ang love, love ni Mama. Ikot-ikot lang kami. <laughs> Ikot-ikot lang kami, oh. Ikot-ikot lang kami. Tapos kiss niya rin ako. Oh, kiss mo si Mama. Kiss si Mama. Kiss si Mama na. Kiss, kiss si Mama. Kiss si Mama. Eh, hindi niya ako kiss. Ang galing-galing ng galing-galing ng love-love ni Mama. Ang galing-galing ng love-love ni Mama na yan. Kaya love na love ni Mama yan. Eh, galing-galing naman. Ang galing-galing. I love you. I love you.
Nanggigil, nanggigil, nanggigil si Mama sa'yo. Nanggigil, nanggigil, nanggigil. Love, love, love you.